Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video, ituturo ko sa inyo paano nga ba tayo magkakaroon ng mas mataas na ranking or video visibility dito sa Facebook or sa different social media channel na mostly ang laban na po, ang labanan na is yung mga videos or yung quality videos. So ito yung mai-share ko sa inyo na effective naman sa akin kahit papaano nagkaka-millions of views dahil ginagamit ko yung tama dito. Ayan, okay? So gawin nyo lang yung tama, huwag masyadong sosobra. So dapat tama lang yung paggamit nyo nito. So Facebook monetization secret. Ito nga po yung sekreto din ng ibang creator na nakikita natin yung mga popular creator, mga sikat na creator, gumagamit din sila ng mga ganito. So kung kayo po ay newbie, sa inyo po itong video na to. At kung kayo po ay nagsisimula pa lang, baka makatulong po ito kung kayo po ay nag-start na ng journey nyo dito sa Facebook or sa TikTok or sa YouTube. So how to use hashtag, caption, thumbnails, the right way to boost your views, reach, and earnings. So totoo nga po, nakakatulong po itong tatlong bagay na ito, yung hashtag, captions, and thumbnails. Okay? So, ang dami ko na din guys nag, ng million views, and ito din yung mga dahilan kung bakit na, na-gain or na-reach natin yun. Okay? Sa mga newbie or mga bagong creator, kung gusto mong mapansin ng Facebook or ng algorithm at mas lumaki yung reach ng mga videos natin, ito yung tamang guide para sa inyo po. Ngayon twenty twenty-five, mas matalino na po yung A I or Artificial Intelligence. Mostly ginagamit na po ito ng halos lahat ng mga platform. Yung artificial intelligence, yan po yung nagde-determine, nagde-detect ng videos natin kung kanino nila ipapakita, kung kanino nila ito iaabot or ikakalat. Yan po yung visibility, yung range, ng reach, or ng, ano, ng, uh, performance ng videos. So, kung hindi, uh, kung mali ang paggamit ng mga gani, ng mga tatlong bagay na ito, ng hashtag, caption, or thumbnails, for sure, baka magkaroon tayo ng spammy. Nagiging spammy po yung paggamit nito. Kahit maganda po yung content natin, hindi ito ipo-push kapag mali yung audience. So, siguro, marami na din kayong, uh, nalagyan ng mga hashtag sa inyong mga video. Pero i-check nyo pa rin, baka sa mga susunod na content natin is tama na yung magagawa natin. Okay? So, tutulungan kita guys maintindihan kung paano mapansin ng algorithm ang video mo at kung ano yung mga ba- bawal gawin para hindi ma-restrict or ma-demonetize. Totoo nga po guys, no, kapag pumali yung paggamit natin ito, pwede po tayong ma-restrict or ma-demonetize. So yung demonetization, kung kayo po ay na-invite na sa content monetization or other monetization tools. So ito yung five powerful tips na pwedeng mapansin tayo ng Facebook algorithm at magkaroon tayo ng mas maraming views. So number one, diretso na po kaagad tayo. Gumamit ng smart hashtag, not Random ones. So siguro, familiar na kayo sa mga sample hashtag like uh, hashtag F Y P, hashtag uh, Reels, hashtag Facebook, yan, mga ganyan. So, depende po. Pwede nyo naman gamitin yan, pero dapat connected sa videos mo. Kung ano yung pinoportray sa video, kung ano yung gusto nyo i-share sa video, dapat yun din yung hashtag natin. So, mamaya papakita ko sa inyo yung TikTok account ko na nag-over millions views po tayo sa TikTok dahil ang galing ng search engine optimization sa TikTok. So, mamaya papakita ko sa inyo. Piliin lang ang mga relevant uh, na videos mo or relevant sa videos mo. So, sample, kung ang topic natin ay monetization, gamitin natin yung mga hashtag na ito. Sample, Facebook monetization, creator tips, online earnings. So, yan po is related sa mga topic ng monetization or about tutorial, make money online, yung mga yan. Huwag puro generic tulad ng F Y P, hashtag viral, yan. Hindi po kasi nararank yan. Kumbaga, uh, parang natural na lang na hashtag yan. Like for example, itong content natin is more on uh, tips. So, hashtag tips for creators, hashtag Facebook Reels for creators, yung mga ganyan. Or pwede po kayo guys gumamit ng uh, search engine optimization. Mamaya papakita ko sa inyo. Okay? So, gumamit ng malinaw, catchy thumbnail. Alam niyo po ba yung thumbnail is isa sa pinaka-powerful tools na pwede nating magamit. So, punta lang ako guys sa YouTube. Papakita ko lang po sa inyo yung thumbnails ko sa YouTube dati, tapos yung thumbnails ko na ngayon. So, search ko lang natin dito, The Homebase Edit. Guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing sa ating YouTube channel, ano? Grabe, five years na po tayo dito sa YouTube. So, kung hindi tayo nag-start, hindi po natin marireach itong milestone natin na over two hundred thousand subscriber. So, pakita ko lang sa inyo guys, no, yung ating mga old uh, thumbnails dati. Nakaka, ano lang, nakaka, <laughs> nakakapanibago guys. Hindi ako sanay na tumingin dun pa sa mga old post ko. Pero kanina, sabi ko, ay oo nga, ano, super powerful ng ano, nung thumbnails. Ayan, pakita ko sa inyo. Actually, ang dami ko na ding na-upload na content, di ba? More on tutorials, make money online. Ayan. So, ito yung mga sample hashtag ko dati. Eh, yung mga thumbnails ko. Check nyo guys, oh. Makita nyo ang dilim ng camera na ginamit ko dito. Kasi nga yung camera ko niyan guys is cellphone lang. Actually, may camera naman talaga ako Canon. Kaso ang hirap niyang gamitin. Kumbaga, magta-transfer pa ako ng video papunta sa cellphone tapos upload ko pa. Pero ngayon guys, nag-upgrade na tayo ng cellphone pa din. Etong gamit natin sa pag-record ngayon is P thirty-four, uh, P seventy Pro ng Huawei. Actually, meron, ay, oo, P seventy, meron na silang P eighty, di ba? So, bago na. So, mas malinaw yung mga camera ngayon ng cellphone. So, pwede na kayo mag-start dyan. Ayan, check nyo guys, oh. Grabe, di ba? Ang random ng ano ko, ng tawag dito, ng mga ano ko, thumbnails ko. Hindi, lalo na yung mga way back twenty twenty, yung mga thumbnail. Ang dami ko na kasi guys video eh. Ayan yung mga sample ano natin, thumbnails natin. So hindi siya sobrang engaging or compelling, 'di ba? Compare ngayon guys yung mga bago natin na ano, na thumbnails, ayan. So isa nang isa na lang na kulay yung pinipili ko sa ating mga font sa letter. Naka ganyan na siya. Ayan, 'di ba? Mas uniform, mas okay siya, para na siya professional, pero di pa tayo totally professional dito. Newbie lang po tayo. Okay, so ayan. Super powerful guys ng thumbnail. Kaya I suggest pag-aralan nyo kung ano yung ginagamit nila na font, paano sila mag-overlay, di ba? Or mag-edit. Simpleng edit lang naman yung thumbnail eh. Actually, kung meron kayong Canva, or kung meron kayong CapCut or KineMaster, siguro kung gusto niyo ng tutorial paano mag-create ng thumbnails, comment lang kayo dyan. Uh, ituturo ko sa inyo. Sobrang basic lang niya. Pero ang laki ng maambag sa video natin. Katulad sa YouTube guys, every upload na natin is nagwa one thousand, two thousand, four thousand uh, views na siya, which is malaking tulong na yan sa loob ng isang buwan. Kapag nakaipon tayo guys ng one million views, meron na talaga tayong expected na sasahurin sa YouTube. So, ganyan po yung, ano, yung thumbnail ko. Hindi ko na ako nagpapalit ng font. Etong font na gamit ko na yan guys, alam niyo ba kung kanino yan? Kay Mister Beast po yan. <laughs> Yan yung ginagamit niya na font or caption, yung lumalabas na subtitle sa may ilalim. Yan po yung gamit niya. So, super effective guys. Ayan, nakita niyo, oh, meron na tayong sixteen thousand views. Unlike before, nung nag-upload tayo is usually hundreds lang kapag bagong upload. Pero ngayon guys, nagwa one thousand na siya, which is good yun. Kaya sabi ko, ang laking tulong ng thumbnails. Ayan, okay? So, proceed tayo guys sa, ayan, thumbnails. Pinag-uusapan natin. Ang thumbnails ay, uh, ay first impression ng video mo. Totoo po yan guys. First impression po ng videos natin. Kumbaga, pag nakita nila, ay, ang ganda ng thumbnails, i-click ko nga. So, nagiging clickable yung videos natin. Okay, gumamit ng malino na text. Katulad nga po nung ginagamit ko sa thumbnail natin dito sa YouTube. Ito po yung font ni Mister Beast eh. Hindi ko lang alam, hindi ko na matandaan yung pangalan nito. Pero i-search nyo na lang uh, ano yung ginagamit ni Mister Beast na font. Ayan, mukha mo na, ayan, lagyan nyo ng text, mukha mo na expressive. So, sa, like for example, yung videos natin ay engaging. So, happy face. Yung sad face naman, kung meron kayong uh, bad news, yung mga ganyan. Good news, di ba? So, i-relate nyo sa mismong video nyo. At kulay na dapat uh, eye-catching talaga. Yung tumatalon sa feed. Ito yung mga example, ah, red, yellow, or white text work best. Pero at, sa atin guys, diba yung background natin is ano lang siya, uh, light colors. Tapos yung thumbnail natin is ginawa kong green kasi parang ano, most uh, gusto ata ng mga viewers natin is green. So, compared dun sa yellow na ginagamit ko dati. So, try nyo din explore kung ano yung mismong kakagat na kulay ng thumbnails. Okay, so importante yun, thumbnails guys. I suggest pag-aralan nyo yung paggawa ng thumbnails. Pwede rin kayo guys mag-thumbnails sa TikTok, pwede rin kayo mag-thumbnails sa Facebook. So, paano nga ba yun? So, yun po yung makikita sa ano nyo, sa video gallery or sa reels or sa, sa feeds ninyo. Okay? So, pangatlo, ito importante din po ito. Actually talaga, dapat mapag-aralan natin yung paggamit ng caption or yung storytelling. Okay? Hindi lang basta description, dapat may context at hook. Dapat hookable yung caption natin. Hindi siya clickbait, no? Actually, naging clickbait yung mga thumbnail natin, guys. Pasensya naman po, ano, kasi wala pa tayo totaling idea. Bawal pala yung mga clickbait. Yung clickbait po na tinatawag is yung video mo is hindi related yung title. Kumbaga, masyadong exaggerated yung title mo. Or like for example, sumahod ka ng one hundred thousand, di ba? Pero hindi naman pala yun yung totoong uh, sinahod mo sa Facebook, di ba? So, parang ano lang siya, unrelated na yung ano, yung title sa video. Parang ganon, para ano siya, naging clickbait. Instead na dapat ang maging ano, ang context ng ano natin, ng thumbnail natin ay compelling. Ayan, compelling, engaging. Yan, yung clickable. Hindi mo kailangan maging sikat para kumita sa Facebook. Ayan. Kailangan mo lang maintindihan ito. Mas engaging, mas matagal manood, mas mataas ang retention. Ito, ito, best to. Itong example na yan. Ayan. Hindi mo kailangan maging sikat, di ba? Very basic lang. Yan dapat yung may hook, di ba? So, napaka-importante ng caption. So, pag-aralan nyo din yung tamang paggawa ng title or caption. Okay? So, yung number four, mix plus raw, uh, short hashtag. So, i-mix nyo. Meron kasing nag-work na ano lang, ilang letter ang hashtag lang, di ba? Like F Y P, sobrang daming gumamit niyan. Billions na yung user ng F Y P. Na kung isa-search nyo yan sa TikTok, sobrang daming gumagamit niyan. So, halimbawa, ito, Facebook hashtag, Facebook Reels plus Facebook monetization tips plus how to earn on Facebook. Pansin nyo guys, no? Ito kasi guys, oh, yan, no? Yung hook na yan, very powerful yan. Yung mga how to, nag-i-start sa how to, five tips, no? Yung mga ganyan, um, yung mga how to videos, eto. Once kasi na may nag-search ng ganyan, how to earn on Facebook, posible na mapabilang yung video mo sa search engine optimization. Sample, magsa-search tayo dito sa, sa YouTube, ah. Uh, copy natin ito. Copy lang natin ito. Copy. Tapos, search natin dito. Titingnan natin kung mag-a-appear yung ating video dito sa YouTube. How to earn on Facebook. So, eto yung sinasabi ko sa inyo guys na pwede nyong gawing tags or hashtag. Ayan, yung sampu na yan guys, mula dito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan, pwede nyo yung gawing hashtag or tags. I-copy lang, i-copy nyo yan, tas lagyan nyo lang siya ng comma or lagyan nyo ng hashtag. Yan kasi guys, imagine oh, nag-search lang tayo na how to earn on Facebook. Ito na yung next, ito na yung pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam, pang-sampu. Yung sampu, yung top ten na pwede nyo i-click yan. Kasi ito yung magsasuggest eh, kapag sinesearch nyo dito sa may search engine ni, ano, ni YouTube. So, ayan yung mga pwede nyo gamitin title. So, titingnan natin ha, itong how to earn on Facebook kung meron yung video natin. Check natin guys. So, yung mga lumabas dito, yung kay Steve Mark T V, for sure, ginamit niya yung hashtag na yan. So, tingnan natin. Oh, meron na tayo dito isang video. Oh, meron na tayong isang video dito. Ayan, oh. 'Diba? So, nagamit ko din yung hashtag na yan. So, i-try nyo explore kung ano yung mga video na gagawin nyo. Tapos, i-search nyo dito sa uh, YouTube or sa TikTok. So, yun. So, 'diba? Meron na kayo nakuha na isang tip na ginagamit ko at ginagamit din ng mga sikat na creator. Check nyo si Steve Mark T V, di ba? Mag-over, ah, mag-ano na siya, almost one million subscriber. So, more on tutorial videos din yung ginagawa niya. So, i-subscribe nyo din yan si Steve Mark uh, T V. So, yun. Napaka-importante guys ng hashtag. Uh, uh, remember, always remember yung paggamit niyan. Dapat hindi naman over, no? Kasi minsan, na-overuse tayo niyan. Ang, ang allowed na maximum na hashtag na pwede nyong gamitin ay three to five. So, huwag kayong lalagpas na sa marami. Sa TikTok, ang allowed lang na hashtag na gagamitin or pwedeng gamitin is lima lang po. Okay? Kaya yung ginagawa ko, yung, iba, yung isang lima o yung sampo, tags naman siya. Sineseparate ko lang ng comma. So, ganun lang yon. Okay? So, again, wag na, wag maging spammy yung hashtag. Yung thumbnail, wag maging uh, clickbait. Okay? Yung caption, dapat hindi maging clickbait. Okay? So, yung number five, yung last, consistency and engagement equals boost. Totoo po yun. Dapat consistent. So, ito yung palagi kong sinishare sa inyo at iba ding mga creator natin na nag-start na at kumikita na dito. Consistency is the key. Imagine guys, kung hindi tayo nag-start way back five years ago, di ba, wala pong The Homebase Edit, walang mag-share kahit papaano ng mga ganitong guide. So, isa po tayo dyan na nag-share ng uh, way para po kumita sa uh, mga uh, uh, videos, short videos sa Facebook. So, isa po tayo dyan. At marami din pong nagpatunay na pwedeng talagang kumita. Kasi, kaya ngayon, ang dami nang kumikita. Actually talaga, naka-gatekeep yan eh. Ang una lang na pwedeng kumita is mga taga ibang bansa, yung top tier country. Nauna yung uh, monetization kay Facebook sa U S A, India, Uh, yung mga top tier country, country, doon yun nag-start. Pero sabi ko, ah, for sure dadating din yan sa Philippines. So nag-start na din ako ng mga tutorial kahit wala pa akong kinikita nun sa Facebook. So, yun, nung nagkaroon ng monetization, mapalad tayo guys, kahit papaano kumita tayo. Kahit papaano, okay? So, engagement, kung kaya nyo pong mag-comment, kaya nyo pong uh, replyan yung mga comment, kung kaya nyo lang po. Pero kung hindi nyo na talaga, talaga maisa-isa, pwede kayo guys mag-hire ng uh, admin or pwede kayo guys, uh, kahit papaano, mag-ano kayo, mag-reply kayo or mag-heart, di ba, sa mga comments nila. So, equals boost. Pag yan is na-master nyo yung dalawa na yan. Kapag consistent ka sa niche mo at may mga nagre-react, comment, or even share, automatic binuboost ng algorithm. Totoo nga po yun. So, ang kitaan na po ngayon kay Facebook is based on engagement, payout na. So, baka po akalain nyo, once na nag one million uh, views kayo, tapos mababa yung engagement, mababa yung comments, or yung share, wala po yan masyadong kikitain. I tell you guys, yan na po yung kitaan. Unlike before, kapag po nag millions of views ka na, kahit konti nagko-comment, malaki yung kita. Pero ngayon, nakadepende na po sa number of engagement. Okay? Kaya laging maglagay ng C T A. So, kung hindi nyo pa po alam or wala pa kayong idea sa C T A o ano ang ibig sabihin ng C T A, ito po yung call to action. Yung call to action is yung ganito. Comment mo kung gusto mo pang matutunan to. Or ganito guys, bibigyan ko pa kayo ng isang sample ng call to action. Guys, kung bago lang po kayo dito sa ating YouTube channel, please consider subscribing. Nag-share po tayo ng mga tutorial, guide, tips, paano kumita sa social media. And pa-click na rin po yung notification bell para every time na manonood po kayo ng mga bago nating content or may in-upload po tayong bagong content, kayo po yung unang manonotify. Ganon. Yan yung sample na C T A or call to action. Pwede nyo ilagay sa unahan, gitna, or huli. Okay? So, yun. So, dahil po, meron na tayong nabigay na tips, eto naman yung limang bawal. Pasensya na kayo guys kung humahaba, pero gusto ko lang talaga isama na itong five na usually ginagawa natin sa paggamit or ina-abuse na natin yung paggamit ng hashtag, caption, or even thumbnails. Number one, huwag maglagay ng misleading hashtag. Okay? Misleading hashtag. Like for example, huwag gumamit ng hashtag na walang context sa video or unrelated na. Kasi kanina ko pa yan guys sinabi, no, baka unrelated na yung hashtag nyo sa video nyo. So be very careful. Like for example, hashtag love story pero yung picture mo is income tutorial. <laughs> So, diba? Ang layo. Okay? Pwede ka ma-flag or ma-restrict sa Facebook. So yan ang nga po yung sinasabi ko sa inyo. Or kung hindi po kayo mare-restrict, for sure, bababa po yung distribution, yung visibility, or yung reach nyo dito sa Facebook. So, remember po yung bawal number one natin. Okay? Number two, Avoid clickbait thumbnails. Kanina ko din po ito nabanggit. Dapat po hindi siya clickbait, dapat po compelling or related sa videos na sinishare mo or kino-content natin. Clickbait thumbnails na walang connection sa videos. Okay? Kapag iba ang laman ng video, video sa thumbnail mo, baba, baba, babaan o bababa ang algorithm ng reach mo dahil misleading content po iyan. Okay? So, again, ano tayo dito? Uh, convicted tayo dito sa paggamit ng misleading or clickbait. Pero guys, uh, pasensya na sa mga na, nag, nagawa kong video dati. Kung napanood niyo yun, ay, ikaw din naman, sir, <laughs> na clickbait ka. Pero ngayon guys, iniiwasan na natin. Okay, so related lang dito sa pinag-uusapan natin. Pero kung kayo naman guys is gumagamit pa ng mga clickbait, so iwasan nyo na kasi nga hindi na yung magiging healthy sa inyong page or profile or sa inyong monetization. Okay? So number three, huwag puro emoji or spammy words, caption or title. Okay. Sobrang daming emoji o paulit-ulit na words. Like for example, yung eto, yung fire emoji, tatlo. Tatlo kagad na fire emoji. Watch now, now, now. Ayan. So ito yung mga example na ano ha, uh, tawag dito, spammy caption or title. So be very careful sa ganyan. Pwede kayo maglagay ng emoji, isa, dalawa, pwede na yon. Tinatanggal ng Facebook sa discovery page po yung mga ganito, yung mga spammy words or title. Okay, number four, huwag maglagay ng copyrighted image or music. So, totoo po yan, kapag po may copyrighted, automatic demonetize po yung video. Kapag hindi po natin inaccept, dinispute or dinelete yung ating video. So, kapag po inaccept natin, magkakaroon po ng shared revenue na tinatawag. Kapag naman po dispute, ibig sabihin hindi tayo pumapayag na magkaroon ng hatian. So, yon. Kung napatunayan nyo naman na yung music na ginamit nyo is copyright free or royalty free, wala naman po magiging problem. Pero kapag po napatunayan ni Facebook na yan pong uh, image or music na ginamit nyo is copyrighted siya, possible, bababa po yung views niyan or violation po yung kapalit. Okay, number five, don't use banned or controversial hashtag. Meron po mga controversial hashtag guys, no? Mga bawal. Like yung mga S E X, tama? Yung mga ganyan, yung mga M U R, yung mga ganyan, yung mga word na ano, na mga sensitive, yung D R, yan, alam nyo na yung kasunod nun, yung mga yan, ganyan. So, automatic yan guys, mababan yung video nyo or mapaplag yung content. Automatic demonetize din po yan. May mga hashtag na napaplag big, bilang, ayan, sensitive. Ayan, yung mga sensitive, yung mga restricted, ayan, yung mga ganyan guys. Iwasan mo ito para mabawas, ma, maiwasan din yung ano, yung low visibility ng video mo. So, i-search nyo na lang guys yung mga bawal. Actually, maraming mga bawal na hashtag. At uh, baka yan mapasama sa video nyo. So, ma-flag yung content nyo. So, sayang naman. So, again, maglagay lang po ng tama at related na hashtag dun sa video po natin. Okay? So, final tips, guys. Ang Facebook ngayon ay content plus engagement based. Kanina ko pa po yan din na share sa inyo. Hindi na siya friend based, guys. Okay? Kung gusto mong ma-boost yung algorithm, gawin mong valuable, relatable, or relevant, shareable ang bawat videos natin. Okay? So, yun guys. Maraming salamat. Hopefully, nakatulong po itong ating content. Pasensya na guys kung humaba. And gusto ko lang talagang ma-share sa inyo to, lalong-lalo na sa mga newbie or magsisimula or nagsisimula na dito sa Facebook or other social media platform na merong mga monetization na tools. So, kung gusto niyo pa yung mga ganitong videos, guys, don't forget to subscribe. Again, click the bell icon para pag meron tayong next video katulad nito, kayo po yung unang makakapanood. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye!